Hello my dear, good morning. So tingnan nyo, oh. Mm. Ayan. Ano siya, para siyang na, na peste, parang ganon. Actually, itong buong side na to, yung, yung mga ganyan na nakikita mo dyan pa ganon, hindi siya masyadong tinutubuan, okay? And then, meron din ditong mga halaman na parang hindi nagtuloy, kagaya niyan. Ayan, patola yan. Ayan, hindi siya nagtuloy. Yung mga ganyan. Alam mo, isi-share ko lang sa inyo ha. Ito isi-share ko lang. Dati, dati pag may mga ganyan na, na ang pangit ng background, dito tayo. No? Yan, medyo maganda. Dati, hindi pa rin maganda. Dito tayo. Ayan. Against the light naman tayo. Teka, hanap muna tayo ng anggulo. Teka lang. Saglit lang ha. Wait lang. Bago ko ituloy yung sasabihin ko, maghintay ka! Madali ka. Teka lang. Ayan. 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 Okay. So, ayan. So, dati, pag may mga ganyan na mga, kunyari, isang side na ganito, na hindi tinutubuan ng, ng halaman, o kaya namamatay na ganyan. Lalo na pag nakikita ng, yung kitang-kita galing sa labas, yung talagang kitang-kita ng mga kapitbahay, ng mga ganyan. Ang lagi kong sinasabi is, kaya siya hindi siguro tumubo, kaya siguro siya hindi nagtuloy is, na evil eye yan kasi yung kapitbahay ko mainit ang mata, yung mga ganon, okay? So, ganon, ganon ng ganon, ganon ng ganon yung iniisip ko lagi. Lagi ko sinisisi yung kapitbahay, ganon, ganyan. Pero napaisip ako, what if, what if nasa akin pala yung kulang? What if kasalanan ko pala kung bakit nagkaganyan yung mga halaman ko? What if tinanim ko lang siya tapos hindi ko naman talaga siya inalagaan? What if wala naman talagang inggit sa akin yung kapitbahay ko? Assuming lang talaga ako. What if wala naman palang kinalaman dyan yung kapitbahay ko? Diba? Napaisip lang ako. Mm, baka kasalanan ko naman talaga. Baka ako naman talaga yung mali. O baka hindi lang talaga panahon. O kaya marami lang talagang insekto. No? Yung mga ganun. Diba? So, minsan, napansin ko na rin kasi yan eh. Ah, karami, ah, lalo na sa akin, ayoko na mag-involve ng ibang tao sa akin. Minsan pag may maling nangyayari sa buhay ko, ang sarap nung humanap na lang ng tao na isisisi sa kanya or isisi na lang sa isang bagay dahil mali yung placement ng pintuan ko, dahil nakaharap sa ganito, ganyan, yung mga ganun. Parang Pero nandun na ako, parang nai-transfer ko yung kasa, yung, yung, yung mistake sa ibang energy. Pero napaisip ako, di ba talaga dapat ako dapat yung, kasi buhay ko to eh. Bakit isinisisi ko sa iba? Buhay ko to. Diba?